Walay gabas?
Oh, see?
Wow.
Ah.
Ang dami na po nating luya.
Luya.
Gagawin natin similya yung iba. Nanay ko na mo? Ayan. Bali na to ang lemonsito kay masyadong. Hi guys! What's up? I'm with the two famous vloggers na. <laughs> Ngayong araw na to ay magtatanim tayo ng sili at mag-aayos tayo ng hardi.
Garden!
Tagalog.
Ah, Hardin!
Hardin! Kasi magtatanim tayo ng mga sili dahil kahapon nga, kung nakita niyo ang aking post ng aking cousin ay nag, uh, gusto nilang magbasok or magguna or magtanggal ng mga dam magdamo para magkapera at may pang ano sa kanilang mga anak.
Hardin! Bungkal.
Ito na po yung dinamo nila dito na part doon. Tapos sila. Pero dito na banda, ngayon ay tatapusin natin kasi inumpisa na ito ni J-Ford. So ngayon, tatanggalin natin yung ano ni J-Ford. Yan. Guguntingan natin muna to dito. Kasi hindi siya hindi siya match sa kuan. Tapos ayusin natin yung tanglad ay luya.
Ay, dapat dito pala ang, ang entrance di ay.
Ginger.
Ito dapat yung entrance. Ewan ko mga J-Ford, ba't yun yung entrance sa Siraulo ng J-Ford eh. Bot-bot pa siya, bye-bye pa din yung...
Ala, pinag-apas.
Maguba ni Day. Kuan ta ni
Ayan.
transfer na debit oh.
Ayaw, ilalom dyan. Ayaw.
Tanggalin natin ito kasi. Ah!
Iya ba gitu yun diya kay pwede entrance. Kung sa tanglad ba di magkuan.
Si Amanda magtanim ito tanglad saka ano. Dito lang.
Ah.
Tanggalin ko to kasi dito naman ang entrance. Ito, ang dami nating luya guys, oh. Awat ng luya banda. Dito muna natin pansamantala ilagay ang luya. Pwede nang i-harvest ang luya. Tapos ito, ito yung tatanggalin, Britney, bago tayo magtanim at magdilig.
Uh,
Yan.
Kani.
naman tayo, raker.
Ha? Rake. Nasaan yung raker?
Rico mo na to Rico pa ka.
Dito natin itatanim yung sili kasi mahilig kami sa sili kasi.
Ay, pwede ba na suglod na ni oh?
Oo, dito na bit you.
Mabot niya ako ten minutes. Ato sa ako di ay.
Ito.
Yara.
Mag-YouTube dahil ako.
Britney, upload mo sa YouTube.
Apil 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 to gel.
Yan, wala naman ni.
Ay kadire.
Gawat-awat pa sad mo eh.
Ito na wala
Tara video
Daga na kay
ko ako.
ba ngayon mo sa kuha, Ginoo ko.
Oh, gani pag apil apil.
Ang gingon naman gud niya kay mga two
Ayo, ilay ta ang
Ang
famous vlogger ang
Ang angkol man.
atong goal karon ay YouTube na.
gingon. Ang gingon man gud nila two famous vlogger na.
Ha?
Two famous vlogger.
I'm with the two famous vloggers.
Ako nila. Ay mo.
Guys, three famous vloggers na po nandito. My God, naglalaban po sila kung sino umab unang aabot ng one hundred views.
Oh, narang purok isa oh.
Hala, busa di ay.
Ngayon, andito na po yung mga tanglad. Nandito na tanglad. Kalamansi, nakahilera na po. Mali man ang tanim nila doon.
Ito gani is clearing.
Nano na man na.
Buang ang nagtanim ng kalamansi, wala dapat doon, dapat ang kalamansi diri dapat oh.
Lagi kuan-kuan ya kay.
Yung kalamansi natin na variegated po ito. So ang plano ko ilipat tong kalamansi.
Ang sipag ni Sir Arjun.
Oh, ano, go Arjel. Nana, inyo lagi pangtabunan ang kalayo di wala.
Ito na, dito na natin. Jel, ay din ni Jel ang kuan. Sili na sili ko, dali ni sili. Dito na tayo magtitinim ng one.
Arjel, ang number one karon go.
Dito natin itatanim yung sili.
Number one siya kay one hundred fifty views na daw siya.
Top famous vlogger. Kasama din mi karon D J K. Wala kayong ginawa.
Dito pakita mo sila dito.
Ay, sili dire.
Guys,
Ayan, nandito sa... <laughs> Nandyan na yung lagayan. Yung parang paper bag. Ito guys, meron kami mga tanim na ti- ito yung saluyot pala. Ayan.
Mao isa ra ka buok lagi.
May tanim kami dito na talong kaso dahil sa calamity, nagkaano-ano kami dito. Ay, marami tayong okra dito, oh.
Yo!
Pwede mo nguha.
Oh, pwede.
Gawas balay.
Paano ng mga dagko?
Ayan, yung mga dagkuwag na kasi matanda na kasi siya eh.
Kaya dyan na ah.
Ay, ganing kuan kay bet ni
Ay!
Ay! Lagad ayaw ba?
Yawa!
Pating yawa, isa pating.
Ay, sorry. Bating! Ginoo ko bating.
Para tayo sa buhay.
Maganda dito dapat din din sa ano, tingala ka na halos ni Dani, no.
Bahan! Diyos ko.
Ay na, asa na sili Argel? Ginoo ko na may paper bag dahil dapit gawas.
Naubos na ka sa ranking.
Nagpanag.
Nara man paper bag kulay gray diha.
Nawala si Jana, nawala si Arjel, naubos na sa ranking.
Kasi nagkuha lugar.
Ay, pero bagagri ani.
Si Jana ang number one karon.
Panghawas ko daw sana.
Wala gipatol ko sa gawas.
Asang gunting? Ay, kamay. Sungawat ko sa.
Na. Piste mo to na.
Adaw naman na, di ba na kunti?
Pati sa napol Ginoo ko. Ah, Jela sili.
Ang goal po natin ngayon ay YouTube na kasi forty-three viewers.
Uy, makakuan ka? Na, nagdala ka sundang?
Ay sa mag-unsa nilang kuan.
Ataw sa anaon big para maglimpyo di ba?
Ay sa unsa nilang kuan.
Ay, pa mo.
Ah.
Ang atong ta gulay diha motubo pa na gihablot nila.
Ila ni gikuan, gipatay na ha.
Ayo. Apil sa sulod, wala man siguro sulod.
Gani. Nakatrawa mga patay gikuan na.
Wala, wala tayong ano.
Sili, no?
Sili.
Sampalaya.
Pagkuan sa di ba kada gubot kaayo.
Sili.
Masanitas.
Sitaw.
Napay bago nga sili diha.
Pepper. Kani.
Isa ra man kabuk sili.
Hot pepper.
Ano hot pepper pa rin?
Isa ra kabuk sili Ginoo ko.
Hot pepper dagan.
Ngi isa ra kabuk motubo pa ba ni? Ayan. Ato sundang.
Ah, sundang.
Wala man ni sulod.
Ang sili.
Dara ko chili ay ko dito diyo.
Atong kuan dia Bret kato bitaw mga bakal nga ay di naman nimo pila ka magsulod si.
Uy, kuha sagbot pa rin. Di ba karon kita naman eh.
Wa na sulod oh.
Saluyot ka na.
Saluyot daw na.
Ay, sa loob.
Ay may maraming sili oh, pagbunga.
Saluyot day na di ay.
Oh, pagbangag-bangag diya parehas ani oh.
Tanim na mo sa
Ito na po yung sili, guys. Ay tatanim natin.
Yan, magtatanim na po sila ng pakwan.
Peste di mabre. Atong gunting.
Pakwan na, day.
Dara dara. Ito sa Paul.
Sili tang.
Ay, okra.
Ngano gi apil mo nimo dagko dyan na? Di naman na makaon.
Bumi si Milmar mag-ingon nga kanang dagko.
Ingon ko sa imo nga kanang makaon.
Ang kuan nimo kani mga ingani, mga udlot, ingani kay kani dili na ni siya pwede kay tanawa gahi na kay na.
Bukon, bubukon siya.
Ibuang pa na sa imong nanay.
Ito siya sa ako.
Di
Ana ko, anaon niya ang kanito mo iba.
Ti ay ibutang lang na dyan na.
Anaon mo naman tumoy kung ma- maana, makaon
Kay tanom naman
Sila siya
pa na.
gyapon na.
ipagwa na para matanom.
ipatugo, ipaguwang gali kay para itan minyo na nung giharbis.
Pagulang.
Peste mo.
Si Milmar.
Dani ra taman uy kay
Isa naman.
Dani ra taman sili.
Ano sige?
Butan natin yung sili, tagtulo lang.
Ah, well,
Ay, law ma Britney kay di na motubo.
Mm-mm. Ang problema na ng mga manok.
Daghan man ni Britney, ayaw pagkuan na nga taman ra sa kuan.
Hawa na sa jil imong tiil.
Tumba na mo ha.
Ayan.
Wala, uy, daghan na kay vlogger, ingon ka itong famous ra na.
I'm with the five famous vloggers now.
Sino po?
Tudli na lang tubig, Wilmar.
Ano may tubig ang kuan?
Na may tubig na. Na.
Yeah.
Sige pa.
Nakanakaw na tayo.
Dahil na sa dani oh, tulo na to ka row.
Dana na kay lasahan naman ni Patrick.
Dito pa, dito na. Apila dito ba?
Laos.
Ay, apila na dito. Ay, lang kaya sa luyo.
Di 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 di.
Wala dami ba? Ay. Kasi mahilig tayo lahat sa sili, di ba?
<laughs> Sin maana niyang ang puro kay Kuan ba Brenda ba nasamad ba yan?
Ayaw.
Mo na na mga ahas. Ahas prank gone wrong jud ka kay nangasamad na.
Ano nga ni ang color ng ah, ng talong no? Ay ng sili pink no?
Ila man ang gikuan kuluringan kay para ma-determine nila nga sili na.
Na may ko fertilize.
Fertilize.
Mana? Alagan pa?
Oo day. Sige pa day.
Huwag na siya preservative. Ah, man to kutsilyo nga dako kay inyo mga tuputlon.
Mao gani akong gikuan kay sundang, wala may sundang.
Tara. Tara.
Nasi ang si Gio ni dako diyan nga kuan pakuha sa iya.
Ne, kanang kuan niya katong pang chop-chop ba?
Asa ba sundang?
Tara man oh. Ma, abay sa kuan kanto mar na chop-chop. Kana.
Kada mong gud.
Ay, pagtumbi bago pang tanom dyan.
Wala mang ginawa si wala mang ginawa si Moments by Jana diyan, nagnakaw lang ng okra. <laughs> Alam ka ba na sa comment ba?
Yun ka na.
Sige pa. Ikaw tabla mo kay nimo.
ten minutes na, wapa.
Oh, wala man tayo timailan karon diha.
Seven minutes na, Jill.
Ama na to nabunyagan.
Seven minutes na ingon, Jill.
Kamay na lang.
Kamay na lang. Pagtumbling sa diya, Jill.
So guys, um, ato din ko ano kay magubot.
Sige, duwa pa.
Ato din siyang pagpot kay gubot ka ay dahil sa sa ano para ma-clear ko para di ma dali ko siya maano ito
Narame! Narame!
Mm.
ma
Balo.
ma tuyo ba matuyo.
Karon, saan mo puputol ng hawid mo cellphone?
Oh gani.
Ang bebe, ako hawid.
Tam, unsa ang sudan dala nila, Mama Sita?
Pork beans.
Katong pork and beans ba?
Jill, na full storage ka, Jill.
Ha?
So ito na 'yon guys. Ato mga bakal.
Kato ra, taman. eight minutes.
Mga bakal din.
Oh, mga eight na eight na.
Okay ra, eight minutes.
Okay ra.
Ipukag yun.
Mura, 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 gitunggan.
Labaan.
Nakuha sa video.
Ako sa video na bunalan siya. Atong butngan siya og kanang timailhan.
Pak. Mana, Mar, nakaapas ka sa ranking. Naubos si Jana.
Medyo second ko karon.
Dito na siya pagputol nga wala mag-video.
Ano, video. Kaya bita kay hayop akong ngipon.
Yan, timailhan diyan nga naa diha kapit.
Eh para ang ang sun mo shine.
Kani din nato ibalhin.
Hmm? Ang sun mo shine diri para ma maano diri.
Kung saan nakanta?
One, two.
Shine Berry Din.
Shine, Jesus, shine.
Ibalhin nato ang lemonsito kay masyadong ano dito entrance.
Ang ang Miss Earth Advocate.
Kabalo ko sa comment na mag-comment ani mingon dahil pag kanang bakit mo pinutol yung puno?
Amo man ni guys, dili man ni siya sa
Marami na ining tanglad dito kasi. Dapat yung ampalaya pala. Mayroon pa diyang available?
Saan ka na po?
di man na puno din.
Yung Picasso.
So tutubo pa to.
Diba sa may kuan ba? Hindi sila. Ito sila ni Milmar.
Jom daw di ko niya dati.
Putol-putol. Video sila dito po. Ay, katula eh.
Jubali, suma jubali.
Dapaw.
Back! Lagi sulom. Yan. Ala, wifi nila auntie. Sorry te.
Ay, kuan kuan tanglad.
Wifi kuryente.
Tigid na.
Ay, kuryente din na.
Ang dagan mo ni kalamansi aha, isa, duha, tulo.
Sabi. Kailangan tibalin ito yung kalamansi dito.
Isa bang anong may muhon diya?
Yan.
Ang ibot nila.
Ito. Ito yung isa naman. Meron din. Yan, pinutol ko ang mansanitas.
Ang tawag sa inyo dito?
Grapes.
Ara, aratilis.
Wala, nabali.
Aratilis.
Nanay ko na mo?
Fast growing din kasi ito na.
Nabali yung puk. Purok, guys.
O, di ba? Dihawan na siya.
Ayan. Bunyag, di Britney!
Aman. Wala si Whitney, wala si Whitney.
Nangatog pa.
So, ayan. Ang mga okra ko ninyo?
Mm.
Hala, unsa man na, uy? Apila gid ba? Adi ara?
Ayun,
Apila to iputa diri punuan.
Eh, puno ka, Jud!
Oh. Ano ba sa gitubo ba?
Where?
Binyagi to katong bawitan mo nga gikan sa uh,
Kani tanglad pwede naman ni Harbison. Ito Harbison na tanglad.
Tanggad luya ah.
Ah.
Uy, aman na.
Luya man gud na.
Ay tanglad ha? Kani. Paul. We are going to
Harvesting?
Walay gabas?
Ron?
Churing churing.
Loko ko ba?
Buwa ka na.
Oh, see?
Ay!
Ah.
Ang dami na niyang
Ay nga na siya.
Dili.
So karon karon pagkuan.
ang dami na po nating luya.
Luya.
Maliliit lang siya, guys.
Sana akong editing.
So, pwede natin siyang i-replant. Pwede natin gamitin na to siya. Yung iba.
Na tayo.
Ilipat natin siya sa maliliit. Tingnan mo, kain na siya ng ano, oh.
Kani oh, pwede na siya.
Oh. Ayan, ganito. Pero gagawin natin similya yung iba. Yan. Kunin natin itong mga ano niya. Hmm, kinain na siya ng ano, oh. Tsaka, kaya siya maliliit kasi yung ginamit na nila lupa is very matigas. Kailangan kasi pag nagtanim ka ng luya dapat cultivated masyado yung lupa, tapos hindi siya matigas. Soft dapat, kagaya nito, putik kasi tingnan nyo. Oh, kaya hindi ito nag-ano yung mga luya. Hindi lumaki, tsaka wala siya masyadong supply of water kaya di naman dinidiligan. So ganito. Malaki na sana ito siya. So itatanim natin ito ulit. Putulin lang natin ng mga Yan, tangkay niya para mas yan. Itatanim natin to. Ato na itanim, Brit.
Ang luya?
Dili. Kaning gabi, ano si gabi dire?
<clears throat> Dala sa kilid oh.
Damihan natin.
Dala kilid ba?
Ay, kailangan wala na siya sanga.
Ayo dyan. Hmm?
Oh, kana rin ugat.
Kani yung buto.
Ay, butang ni kay ibabad ko sa tubig. So, that would be all for that would be all for today's video, guys. Pwede naman ito gamitin sa sada man gud sa ha. Ora hang gabaan na. So, yun lang muna ang gagawin natin ngayon. Mag, mag diligan mo muna yung ano.
Mana, mana na
Hindi mo na diligan masyado yung ano. Na. Okay na to. Churing-churing na lang. Picture-picture tayo. Okay, tapos na. Salamat na. Salamat ka pala sa nakasama ko mga famous vloggers for today's video. Brit Me to Life! Ayan, Argel T V. Videographer namin ngayon si Jigjag.
Pumot.
Si...
Hey guys, please follow my YouTube channel,
Subscribe,
Brit Me to
Argel T V.
subscribe.
Life! Please
Subscribe.
Please subscribe, Argel T V ha.
subscribe!
Bantay lang.
Brit Me to Life!
And andun din si construction worker Maring Mar. At syempre, andito rin si Yaya Jana.
Kyo ba ha?
<laughs> Jana Sena.
Ayan, hello. Moments by Jana, follow.
Ayan, Moments by Jana.
Madungagan na gini itong subscriber.
Oh.
Dugang din ang mga five, five followers.
Please, i-subscribe niyo po sila, guys. Hanapin niyo lang po ang kanilang ano.
YouTube channel.
Oh, kasi sobrang sipag po nila, guys, as in grabe.
Super.
Ang dami po lang nag nagawa ngayong araw ng mga putang ina nila. <laughs> Shoutout ka pala sa mga kapusoy nila dyan.
Mar.
Hmm.
Ah.
Okay na, ito na ko ano.
Di lang, masugdod na na din sa pagluto ni.
ten minutes na day ka, Mar.
Okay na.
Mana mag-alod?
Ay, wala pa, Brit. Kay wala man mi dinhi.
Eh, basta din, nagkuhan ko kay nag-video pa. <laughs> Break.
Wala mo na picture picture. Ano?
Hmm.
Kuto ni tanom na ako na. Ito naman dito ka ako na itanom.
Ay, ito naman yung nabalik.
Mm.
Hindi na ko i...
Naglibog kung asa na ako itanom ni. Kusa niyo.
Mapasok ko ano. Tubig.
Okay na na, Paul.